Naulan, Bruno. Huwag na lulayas, ha. Huwag na muna lalayas. Ha? Naulan. Mamaya na lang tayo bibigyan ng wet, ha? Pagka saraduhan na, para pag kumain ng wet, hindi na lalayas. Nga ngayon palang nagaling tong iyong pagampaa, oh. Nga ngayon palang nagaling iyan. Pag ikinalayas, ay pagbalik ikalaki-laki ng paa. Di kita mong naulan. Ha? Kita mo naman naulan. Lagi na lang lalayas. Ay, ikaw na. Mamaya lumayas. Mamaya. Ay, pagampaga kaya ito. Ito, oh. Ay, mga pagampaga ng isang araw. Ang laki. Gayaan. Gayaan kalaki ang kanyang binti. Kala niya siya niloloko na ito'y pagampaga. Muntik nang hindi makalakad si Bruno. Muntik nang hindi mapasyal ng kanyang chika babes. Ngayon ayos na. Ha? Ba't kanina nagsasalita nung walang camera? Ba't ngayon ulinig ang tainga? Hindi mo lang nagsasalita kanina, panay ang sagot sa akin sinasabi. Pag may camera, alam na alam eh. Pag may camera, alam na alam. Yan guys, sa tingin ikaw sa camera, dali. Ano nga sasabihin mo? Ano sasabihin sa camera? Ha, sabihin mo, pag may camera, alam na alam mo, ano? Hindi rin nasagot eh. Sama ng katalang kanina eh. Maya't maya ang sagot sa kada sasabihin ko. Ha? Ah, ano yung hindi ka nasagot ngayon? Ah, hindi ka sasalita. Naku naman. Kaya mga kamamay, sa talino rin ng pusang ari. Pag may camera, pag may video, sadyang hindi mo siya mapapasagot. Mapera iyong kulitin. Oh. Kaya kitang-kita niya yan. Hmm? Ayan oh, nasagot na. Hmm. Huwag na lalayas mamaya. Ha? Hindi na lalayas mamaya, ha? Huwag na. Tambay ka na lamang dito. Ha? Tabi ka na lang ulit sa pagtulog namin, ha? Hmm? Mm-hmm. <laughs> Huwag na lalayas. Mga kamamay, ngayon maulan pa rin eh. Nagpakita na konti ang araw kanina. Tapos tumuloy-tuloy na lang uli ang ulan. Hindi na tumigil. Maya't maya ilalagyan namin ng harang ang tindahan. Tapos mamaya ay aalisin, mamaya ibabalik ulit. Kaya yun nga. Wala rin masyado makapamili. Gawa ng naulan. Puro nagtatago. Kaya di sinanay ng mga nanonood kay Idol Japper. Nagtatail sa bahay. <laughs> Oh, di makulit ka ngayon. Ha? Naglalambing, hindi pa ilalabas mamaya. Naulan eh, lalayas kapag binigyan ko ng wet. Na, binigyan ng wet, inalayas. Ha? Huwag mo nang lalayas. Ana? Ha? Huwag mo nang lalayas, ha? Hmm? Papagaling muna ng paa mo. Ay, pagkataba-taba niya no isang araw, oh. Yan, oh, hindi ko lang kung nakakagat diyan. Oh, ngayon lumit ka. No isang araw, igay ang kalaki eh. Hindi maihak daw.
Ni Mark daw ni Bruno Pilay. Na, saya tayo. Tignan natin sa labas at naulan na naman. Oh, mamay tuloy ang ulan eh. Oh, hahabol pa eh. Hahabol. Wala naman akong pupuntahan. Wala naman pupuntahan. <laughs> Wala naman pinupuntahan na. Huwag lalayas, bawal lumayas. Mamaya papakainin, ha? Hatid natin sa labas. Ayan o. Oh. Hindi si Kuya nagbabantay. Nilagyan na naman namin ng tarapal. Tuloy na naman ang ulan eh. Yan, madilim na mga kamamay. Yan, dito natin ilagay ngayon. Yan, ang ating malapit na maubos na chicharon. Pansit din din eh. Ayan, pansit kahanoy ng tali eh. <laughs> Ayan, ang ating mga paninda. Dito ko na ilagay yung mga cat litter. Dahil hindi siya makita doon sa likod, kasama na itong mga cat litter na ito. Tapos din ang ating, ayan, oh, nilagyan. Binilhan ni nanay ng plastic para daw kita. Ayan. Tapos yan, dyan na nakapatas yung iba. Ayan, kuya, may nabili. Rice natin. Ayos din nga yung plastic, kita yung loob. Kita pa rin yung loob pagka may plastic. Oh, di ba? Kaysa doon sa luna na kulay green, hindi nakita. Yan, may nabili. Madilim na. Ilaw ng poste yun, hindi buwan. Ah, sama ng panahon mga kamamay. Grabe. Sumilip lang ng saglit ang araw. Tuloy pa nagwe-welding sa tapat. Ayan oh. Oh. Ang lamig. Pangit. Lamig. Sama ng panahon oh. Malakas ang bilis ng ulap. Napakabilis. Mukhang mamay babagsak na naman yan. Alright. Ubus na. Huh? Katawan ito nasakit. Sasakit pa hindi yan.
Ay, sanay na.
<laughs> Oh. <laughs> Yung bagaya. <laughs> Ah, hindi makakatuyo pagkagayaan. Ah, kita mo ga? Kakadilim na are. Yun, kalaki. Oh. Dala yung panungkit yun. Dala ang panungkit. Taga nadaan din yung mga kamamay kalalaki. Yan, ay trailer eh. Kawawa naman na rin mga napupuwitan na rin. Ah, traffic ah. Oh, pinang-pina eh. Ah. Yan. Pagkakataon ng bumili ng balot. Dumaan na si Manong. Dumating ako rito yung nagbabalot niya. Ngayon nagbabalot pa rin. Traffic na.
Nag-traffic na ngayon. Bilis ah. Nakabuelo. Oo. Kaya, oh, laki. Ay, buntutan kasi ng buntutan. Delikado yan yung nagilid ka sa ganyan.
Oh, hindi nakita yan.
Oh. Wala na, nakaliko na. Hindi na sila makikita. Kaya pag nagka-aberya, hindi na makaatras kasi dinikitan na ng dinikitan. Traffic na. <laughs> Nag-traffic na. Ayun. Nakalusot. At tumuloy na ang ulan. Makakabasa na. Ayun, tumuloy na ang ulan, mga kamamay. Mababasa na tayo. Tayo sisilong na. Oh, na-traffic eh. Kaunting ko'y traffic. Ito yung mga kamamay, 100 ng trailer, traffic na agad. Ay sa liit ng kalsada, sa lalaki din na nadaan. Kaya biglang magka-traffic. Kasi wala makakalampas. Kailangan yung mapaunang mapaalis yung mga trailer. Ayan. Yun. Talagang nag-traffic. Pero saglit lang naman. Alright. Dito tayo sa loob at naulan, nakakabasa na. Ay, nag-aabang pa rin sa mamay. Hindi na umalis din na. Nag-aabang pa rin. Anong hinihingi? Whiskas. We. <laughs> Talaga namang.